Deepest blue.
Welcome to My Center, our very own My Center, Quezon City. Ito po ang Kasalang Bayan 2025, handog ni Mayor Joy Belmonte.
Handog ni Mayor Joy Belmonte.
Anything. Open roads, take my hand.
Ladies and gentlemen,
Ikinalulugod namin na masaksihan ang 170 na nagmamahalan mula sa District 3 at District 4 dahil pinili ninyo ang isang napakagandang desisyon at sumama dito sa napakagandang event.
We're feeling so alive. The stars, they all ignite for you and I. This is our time. Wildest dreams, with you they all seem within reach.
Para sa iba, seremonya lang daw ito. Pero pinagsisikapan talaga namin na bigyan ng ating couples ng magandang experience dahil alam namin na para sa marami gaya ninyo, ito ay dream come true.
Our time, we're feeling so alive. The stars, they all ignite for you and I. This is our time.
Masaya ako na may pagkakataon kaming kiligin kasama ninyo today. Gusto ko lang sabihin, hanga ako sa tapang na ipinapakita ninyo bilang mga umiibig.
This is our time. Sunlight in our eyes. We were made to shine. Music in these veins. We'll dance into the night. This is our time.
Kaya bongga ang celebration natin. Pagkilala ito sa tapang ninyo. Dahil bagamat kaliwa't kanan ang mga balitang hiwalayan, pinipili pa rin ninyo ang forever kind of love. You still chose to get married today. And that is a very, very brave act.
Is our time. We're feeling so alive. The stars, they all ignite for you and I. This is our time. Together we're wild and free.
This is where we're meant to be, and I believe
So for everybody here, sana maging lesson din sa atin. Kung meron man tayong pinagdadaanan, wag na natin i-post. Pag-usapan na lang natin ng pribado because it's really just between the two of us. Well, dead man na lang sa sasabihin ng iba, basta ang importante ay mahal ninyo ang mga kasama ninyo ngayong araw na ito.
we'll dance into the night. This is our time. We're feeling so alive. The stars, they all ignite for you and I. This is our time. Together we're wild.
So muli, mga bagong kasal, isang karangalan na maging bahagi ng inyong kwento ng forever. Mabuhay ang bagong kasal!